Alright guys, magandang morning. Ayan, welcome back to my vlog. Nandito tayo ngayon sa kabaan ng Aguinaldo Highway sa Tagaytay. Ayan, pag-going tayo ng Olivares Rotonda. Ayan. Okay, pasok, pasok na. Maipit ka pa dyan eh. Ayan. Yun nga mga guys, at pauwi na tayo ng bahay. Ayan. Medyo matumal pa ang mga nag-aakyatan sa Tagaytay ngayon. Pero grabe mga guys, napakalamig ngayon dito sa Tagaytay. Sobrang lamig. Hindi na nawala-wala ang lamig. Ayan, then mag-ingat lang tayo mga kapwa kagulong, ka-driver. Ingat tayo mga guys, ingat tayo. Ayan. Ingat tayo, mag-ingat. Ayan na, ayan na, parotonda na tayo. Bali pauwi na tayo guys. Ingat tayo mga driver ngayong morning. Ayan, enjoy your drive, enjoy your travel. Ayan. Sa mga commuter, ayan, siyempre kailangan rin mag-ingat. No. Saka mga namamasada dyan, pag-ingatan na natin ating mga pasahero. Ayan. Alright. Uy. Checkpoint. Ito, checkpoint.
Magpapalit
Oh, hindi sir, hindi ko na susuotin, promise sir.
Saan ka punta ngayon?
Pauwi na po. I mean, Sa Loma po, Loma.
Pauwi. Loma, oh, magpalit ka ha.
Oh sir, pasensya na sir, oh.
Huhulihin ka namin.
<laughs> Pasensya na sir. Hindi ko alam na ano eh. Hindi na, iiwan ko na to. Thank you boss, salamat. Thank you po.
Ayun. Ayan. Okay mga guys. Ayan, bali. Yun nga talaga, may checkpoint dito sa Tagaytay. Ayan. Tama lang naman yung mga checkpoint na yan. Kasi para sa mga safety ng bawat isa. Ayan. At nadali tayo mga guys. Nagkaroon ng checkpoint dito kasama ang pulis ng Tagaytay. And then may mga, hindi ko alam, sundalo yun, ano? Sundalo. Ayan. <laughs> At ang pagkakamali ko yan mga guys, ayan, nagsuot tayo ng pinagbabawal na Cobo Bloods. Ayan.
Batang pasaway.
Siyempre may sundalo, tinanong tayo kung anong unit daw tayo. Ayan. Sabi ko, nasuot ko lang to sir, nasuot ko lang. Pero tutusin talaga, bawal talaga to guys. Ewan ko ba't nasuot ko to.
Batang pasaway.
Sabi ko sa army, pasensya na sir, hindi ko nasusuotin to. Ngayon, tatabi na natin to. Ay, ayun, mahirap nga naman magsuot ng ganito, no? Ang nagsusuot lang talaga ng mga ganitong Cobo Bloods ay yung mga may katungkulan tulad ng mga sundalo. Ayan. And then, ayun na nga. At may natutunan tayo guys sa pangyayaring ganito. Kaya payo ko lang sa mga kapwa nating ka-riders, no? Huwag tayo matakot sa checkpoint. Harapin natin kung tayo mahuhuli at may pagkakamali tayo, harapin natin yan. Huwag natin tatakasan ng checkpoint dahil pag tinakasan natin yan ay napakalaking problema yan, no? Yun lang mga guys, at tutusin nga talaga, alam ko na may checkpoint doon. Dumaan talaga ako doon para at least may matutunan din tayo sa mga bagay-bagay na nangyayari sa lansangan, lalo sa mga checkpoint, no? Yung mga ating magigiting na pulis, sundalo, para malaman natin kung ano yung mga nangyayari ngayon. Tulad siyempre may mga uso ngayon, mga riders, rider in tandem, mga pagnanakaw gamit ang motor, at marami pang iba. And then payo ko lang din sa mga kapwa nating ka-riders, kagulong, huwag tayong magsuot ng Cobo Bloods. Ayan, ay namin ko naman ito pagkakamali ko. Huwag tayo magsuot ng Cobo Bloods kasi pinagbabawal ang Cobo Bloods. Ito, na pantalon. Ang nagsusuot lang na ito guys, yung mga army talaga. Yun nga talaga guys, pasensya na kayo at nagsuot talaga tayo na ito. <laughs> Ayan. At yun nga, at sabi, huwag na natin isuot. Kaya nakiusap naman tayo. Wala namang masama kung makikiusap tayo, di ba? Kaya yun lang mga guys. At let's go na tayo. Uwi tayo ng bahay. Ayan. At saludong saludo ko sa mga ating kapulisan. Ayan, na magigiting na pulis. Ayan. Sinasabi ko nga sa inyo, huwag kayong matakot sa pulis kung wala naman kayong ginagawang masama. Ayan. Lalo sa mga checkpoint, kapwa kagulong. Kasi diyan natin masusubukan yung sarili natin mga rider. Bakit tayo magmamaneho kung wala naman tayong lisensya? Bakit tayo magmamaneho kung di atin ang motor, ang ating sasakyan? Hindi naman sa ating hiniram laang. Tapos wala pa kayong ORCR. Yun ang mahirap dyan mga guys. Kaya yun lang, at magandang morning. Dadali tayong checkpoint. Tama yun. Pasensya na kuya, pasensya na sa Ating kasundaluhan, ayan, at ating kapulisan. Ayan, hindi ko na susuotin to, nakiusap naman tayo. Ayan, bawal, bawal, bawal magsuot ng mga kahit anumang sinusuot ng ating mga superhero, sundalo, pulis. Ayan, bawal na bawal yan. Ayan, <laughs> alright. At agad din na lang mga guys, magandang morning. Ingat tayo palagi. Ride safe, travel safe, enjoy your ride, and be safe tayo lagi. Ayan. Okay. Ingat tayo. God bless and bye-bye.